Hello mga pangga, nandito kami ngayon sa park. Ayan, kasama ko yung kaibigan ko.
Ano, giapil mo
<laughs>
mga way, mga ligo.
Ayan, dito kami ngayon sa park, mga pangga. Mga ganito lang yung suot namin, pero totoo lang, wala kaming mga ligo. <laughs> Ayan, si Bibi Vlogger nandito. <laughs> Nandyan din oh, ayan. <laughs> Nabuburing yan sa bahay, kaya <laughs> nilabas ko muna.
Hangin.
Ayan, mahangin dito sa labas, kaya ganyan, maingay. Ayan.
Ulit.
<laughs>
Oh, don't eat it, okay?
Oh, no, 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 no. Sorry. Thank you, thank you. Ayan, mahangin talaga dito. Tapos ito yung kaibigan ko, wala siyang jacket. Ano siya, makapal yung balat niya, parang balat sibuyas pa, alam.
Makapal yung taba.
<laughs> Wala, ang hangin talaga, parang madadala dito sa, sa labas ang sobrang hangin. Ayan, dito kami sa park, wala nang, wala masyadong tao dito. Ayan. Kasi pag ganitong oras, wala pa masyadong tao. Ayan, mamaya pa yan, mga bandang alas sais ng gabi. Ayan.
Oops, oops.
<laughs> Akala ko dito nag, nag-ano na rin, nag-school.
Wala pa. Next year.
So ayan mga pangga, kapag ganitong oras, ayan, bihira lang yung mga tao talaga dito.
Yeah. Do you need your jacket?
So ayan.
You want me to grab your jacket?
Yeah! Asan sa sakyan nyo? Park. Hinahanap ko kung asan na yung stroller mo. Kaya pala.
Nag-drive na lang ko kay
Oo. Saka ano, tagal kasi, ang layo din kasi yung sa inyo eh.
mga twenty minutes na maglakaw.
Kaya nga, medyo malayo din. Ay mga pangga, Bisaya din yan, kaibigan ko. Mukha lang nga.
Mga Bisaya, mga bisdak.
Mukha lang yan Tagalog, pero Bisaya talaga yan. Hi, here! Yeah! Kaya pupunta kami ngayon sa sasakyan niya kasi kukuha na siya ng jacket. Ayan, tingnan mo yung gulong. Ayan mga pangga, nandito kami sa sasakyan ng kaibigan ko. Kuha lang siya ng jacket. Ayan. Tapos babalik na kami ulit sa park. <laughs>
Okay, go, go in there.
Ayan. Ayan pala yung paligid ng, ng park. Ayan. Ayan. Yung pinaka-park niya, ayun, nandun sa, li-, sa likod. Ayan yung may makita kayong pula, yan yun. Ayan, medyo malayo-layo na kami sa park. Pabalik na kami doon.
Go, play with the, play with your friend. Hello. Say hi, say hi to Margie's Vlog. Say hi to Margie's Vlog. Hello. Hello. Yan, wala sa mood. Kasi nantok na yan. Makita ni mo sa yan, kay hugaw po. <laughs>
Murag di di mahuman imong kuan.
Sa kahugaw.
Where do what do you want? What do you want?
Hello. Hello. Bless you. <laughs> Bless you. Bless you, Daniel. Hello mga pangga, dito kami sa labas. Ayan. Ayan ang dalawa. <laughs> Yan. Namasyal kami ng kaibigan ko saglit dito sa labas. Yan. Dapat sa park lang kami pero naisipan namin na lumabas saglit lang. Ayan. Kasi yung kaibigan ko susunduin niya yung anak niya. Ayan, sumama kami saglit dito sa, dito kami ngayon sa sasakyan niya. Ayan. Hinihintay namin siya, nasa labas lang siya. Ayan. Pabalik na rin kami maya-maya. Say hello.